Hi guys! Samahan niyo akong gumawa ng money bouquet. Una, yung pera. Nandiyan na rin yung bulaklak, stick, tape, styrofoam na pagtutusukan at yung pambalot ng ating money bouquet. Una, yan, yung pera na minagic muna natin para matapos agad. Pero ipakikita ko pa rin sa inyo kung paano ko siya tinupi. At yung pera nga pala yan ay binalot ko siya isa-isa ng plastic para kahit gano'ng kadaming tape ang ilagay sa kanya ay hindi siya masira. Yan. Ilagay lang sa gitna yung pinaka-stick tapos ilagay siya ng tape. At ayusin lang ng konti kung saan maganda siyang tingnan. At ayan na, ganyan lang siya kasimple. At ngayon ay kunin natin yung styrofoam para maitusok na natin yung pera. Yan, tutusok lang natin siya isa-isa kung saan natin gusto papa at papaano natin kung sunod-sunod ba o, o magkakapantay o merong uh, mas mababa. Ganyan lang, kuha natin yung design na gusto natin. Tapos pagkatapos, lagyan na natin siya ng bulaklak para dagdag design at atin nang babalutin. Ayan, yung pambalot na yan ay nagamit na nung nakaraan. Siyempre, uh, mahilig tayo mag-D I Y para medyo makatipid naman tayo. Uh, disclaimer lang po, hindi po tayo magaling or hindi tayo uh, bihasa sa mga ganitong gawain. Kaya uh, ito lang yung ang nakaya ng ating power. Yan. Pero at least nap- nakapagpasaya tayo ng mahal natin sa buhay. Ayan na po yung final touch ng ating money bouquet. Maraming salamat po sa panonood.